Usa sa padayong ginasagubang nga problema sa gobyerno ang illiteracy kon non-readers, sumala pa kay Rex Gatchalian, Secretary sa Department of Social Welfare and Development. Aron makunhuran ang ihap sa mga dili kahibalo mobasa, partikular sa incoming grade 2 students, adunay giimplementang programa mao ang Tara Basa Tutoring Program.
This time, they become tutors of the public school students who DepEd rates as non-readers. So again, we're building a whole ecosystem wherein not only are we helping our college students financially, but we're instilling in them the sense of pride of kasama ako sa paghubog ng mas makabuluhang bansa dahil naging tutor ako sa pampublikong paaralan.
Ang GenSan, ika-11 sa program implementation area sa gikaingong programa. Kahinumduman, nag-pilot testing kini sa National Capital Region ug sa maong testing, anaa sa 84.7% ang proficiency rate niini.
So DepEd had a very good experience with us. So that's why they are asking, we both agreed to expand the program.
Aron matabangan sa financial challenges ang mga college student nga anaa sa third ug fourth year sa state universities. Sila ang magsilbing tutor sa mga incoming grade 2 students. Sulod sa 20 ka adlaw, 4 ka oras ang ilahang igahin sa pagtudlo sa mga bata matag adlaw. Duna sab nanay tatay parenting camp nga tumong mao ang mahimong magtutudlo sa ilahang anak bisan sa panimalay.
Just tutor in the public schools na bibigay sa amin ng DepEd yung list. So again, it's targeted, hindi yung haphazardly we're giving out financial assistance. Two, it's conditional. Kasi we believe na development programs dapat may kondisyon eh. So ang condition dito, maging public school tutor ka. And then three, there's a clear exit. Pagka-graduate mo sa college, you can now be productive. We just need to give you that financial assistance para makalabas sa programa.
Takna usab kining magsugod sa GenSan sa umaabot nga bulan sa Hunyo, asa 2,000 learners ang matudluan. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo. Brigada News.